Ang mga Pilipino hinimok po na ipagdasal ang mga naging biktima ho ng E J K at hazing ngayong undas. Brigada Hajji Kaamiño, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan si House Committee on Human Rights Chairman Bienvenido Abante Junior sa mga Pilipino na isama sa kanilang panalangin ngayong undas ang libo-libong pinaniniwalaang biktima ng extrajudicial killings sa ilalim ng war on drugs ng Administrasyong Duterte. Ayon kay Abante, marapat na alalahanin ang mga naging biktima ng E J case, lalo't hindi pa anya naaaresto at nakukulong ang mga mastermind at mamamatay tao sa war on drugs para sa nagawang karumal-dumal na krimen. Ipinunto nito na isa, isa ang collective national amnesia sa mga kalaban ng hustisya dahil bumabagal ang sistema sa bansa. Hinimok din ng kongresista sa Korte Suprema na imungkahi sa Kongreso ang pagpasa ng mga panukalang batas na magtatakda ng patas at makatwirang deadline sa criminal cases upang maitaguyod ang karapatan ng mga biktima sa mabilis na usad ng hustisya. Dagdag pa ni Abante, kailangan ng gabay ng Korte Suprema dahil naaabuso ang karapatan sa due process. Bukod sa mga biktima ng E J K, hinimok nito ang mga Pinoy na ipagdasal ang mga pumanaw bunsod ng hazing na hanggang ngayon ay nakabinbin ang kaso. In the heart of changing lives, ito si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.